Matapos umano sabihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa media na magdagdag ng 40 plus na barko para sa Pilipinas,
The Coast Guard, not only because they are on the front line.
patuloy umanong tumitindi ang tensyon ngayon sa loob ng Chinese Communist Party dahil sa kapalpakan ni Xi Jinping na
Check the mic and make sure it sound right, boys.
iniulat na isang source matapos umano sabihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa media na magdagdag ng 40 plus na barko para sa Pilipinas,
The Coast Guard, not only because they are on the front line in the problems now that we're facing in the West Philippine Sea, but also because of the very important function that they play when it comes to search and rescue, when it comes to maritime incidents, when it comes to even disaster assistance, marami silang ginagawa. So we are continuing to the new vessel that we are seeing there, the 40-foot vessel that's made in Cebu. Yan ang isa sa ating mga idadagdag natin. We will eventually have 40 of them, and that will give us an increased capability. This is ongoing. The Philippines is lucky as we have many friends around the world and marami sa ating mga kaibigan na karatig bansa at kahit na yung galing sa malalayo ay tinutulungan tayo para pagandahin at patibayin ang ating Coast Guard.
ay agad naman magpapakalat ang Pilipinas ng isang anti-submarine helicopter sa West Philippine Sea, sinabi ng militar nitong Martes, ilang araw pagkatapos ng pinakahuling diplomatikong herera sa pagitan ng Maynila at Beijing sa daanan ng tubig. Sinabi ni Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ang AW-159 Wildcat Chopper ay ang pinakabagong karagdagan sa mga kakayahan ng Armed Forces of the Philippines sa Maritime Patrol at seguridad. Maaari nitong makita at matamaan ang anumang submarino na ilegal na pumapasok sa karagatan ng Pilipinas. Idinagdag ni Brawner na hindi lang yung deteksyon, it has a capability to strike them, kaya meron siyang torpedo na pwedeng tumama sa kahit anong submarine na illegal sa loob ng ating teritoryo or the need arise, kayang-kaya niyang tirahin yung iba pang mga seacraft with its rocket.
Sinabi sa report, ang Armed Forces of the Philippines ay may dalawang anti-submarine helicopter na binili mula sa United Kingdom. Inaasahang matatapos ng mga piloto ang kanilang pagsasanay sa Nobyembre. Inaasahang ipapakalat ang mga helicopter sa West Philippine Sea ngayong taon. Plano ng Armed Forces of the Philippines na bumili ng apat pang anti-submarine chopper sa mga susunod na taon. Napakahalaga ng mga asset na ito sa amin imbentaryo dahil kapag sinabi namin na Maritime Patrol at Maritime Security, gusto namin matiyak na sinusubaybayan namin ang lahat ng mga iligal na pagpasok sa aming territorial water at maging sa aming eksklusibong economic zone, sabi ni Brawner. Samantala sa ibang mga balita, kinumpronta umano ni dating Chinese President Hu Jintao si Xi Jinping dahil sa mga ginagawang agresibong aksyon ngayon ng Chinese military sa Taiwan Strait at South China Sea. Sinabi ni Hu Jintao na dapat umanong hunahin ni Xi Jinping ang ekonomiya ng kanilang bansa dahil sa kasalukuyan umanong nahaharap sa isang malaking krisis ang China at dapat magsagawa si Xi Jinping ng mga hakbang upang mapalago muli ang kanilang ekonomiya. Isiniwalat din ni Hu Jintao na maraming membro ng Chinese Communist Party ang kumukontra sa mga polisiya ni Xi Jinping, lalong-lalo na ang mga ginagawa nitong agresibong aksyon sa South China Sea dahil natatakot umano ang CCP na baka mahalintulad ang kanilang bansa sa Russia. Naniniwala naman ang mga eksperto na patuloy umanong tumitindi ang tensyon ngayon sa loob ng Chinese Communist Party dahil sa kapalpakan ni Xi Jinping na maibalik ang sigla ng kanilang ekonomiya matapos ang pandemya. Sa ibang mga balita, nagbabala ang Philippine Navy BRP Benguet at naglabas ng magkakasunod na hamon sa radyo sa isang Chinese People's Liberation Army Navy Plan 621 na barko sa timog kanluran ng Pag-asa Island noong October 13 ayon sa Armed Forces of the Philippines. Ang sasakyang pandagat ng China ay iniulat na anino ang Benguet sa layo ng 80 yarda at sinubukang tumawid sa busog nito na may pinakamalapit na punto ng diskarte na 350 yarda.
Sinabi ng Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Gilito, nangyari ang insidente sa pagitan ng 1:40 p.m. hanggang 5:04 p.m. ng hapon. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, ang BRP Benguet ay patungo umano sa Rizal Reef Station para sa pagsasagawa ng regular na rotation and resupply mission nang mangyari ang insidente. Binanggit umano ng crew ng Philippine Navy ang paglabag sa collision regulation sa mga hamon nito sa radyo at hiniling na umiwas sa Benguet ang barkong Chino. Nakatanggap naman umano ang Benguet ng kontratugon mula sa Plan 621 gamit ang kanilang tinatawag at walang basihang babala na 10-dash line. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Western Command Vice Admiral Alberto Carlos na ang barko ng Chinese Navy ay gumagawa ng mga mapanganib na maniobra sa seryosong nagsapanganib sa kaligtasan kung hindi man sa buhay ng mga tao sa dagat. Dagdag ni Carlos na dapat na agad na ihinto ng China ang mga hindi ligtas na pagkilos na ito at kumilos sa isang propesyonal na paraan sa pamamagitan ng pagsunod sa international na batas. Mariing hinimok ni General Romeo Brawner Jr., Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, ang China na itigil na ang mga mapanganib na maniobra at agresibong aksyon sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas.